Noong 1630, si JohnEndicott, unang gobernador ng Massachusetts Bay Colony, ay nagtanim ng isang sanga ng peras na dinala niya mula sa kanyang lupain sa England. Habang pinagmamasdan ng mabuti ng kanyang mga anak, sinabi niya sa kanila, "Walang duda. Kapag nakaalis na tayo, mabubuhay pa rin ang puno." Tunay nga, ang puno ng peras ay nagtagal hanggang sa kanyang mga anak, kanyang mga apo, at marami pang sumunod na henerasyon. Noong 1763, napansin ng mga kolonista na ang puno ng peras ay tumatanda at nagsisimula ng mabulok. Ngunit nanatili itong buhay at nagpatuloy sa pagbubunga. Ang puno ay naging tanyag na noong 1809, si Pangulong John Adams ay pinadalhan ng ilan sa mga peras nito. Noong 1852, ito ang sinasabing pinakamatandang tanim na puno ng prutas sa North America. Sa paglipas ng mga dekada, ang punong Endicott ay dumanas ng maraming bagyo at iba pang matinding klima. Noong 1964, inatake ng mga vandal ang puno, pinutol ang mga sanga nito at pinutol ang puno nito 6 na talampakan mula sa lupa. Nakapagtataka, ang matibay na puno ay nakaligtas, tumubo ng mas maraming sanga, at muling nagbunga. Ngayon, pinoprotektahan ng isang chain link na bakod ang punong Endicott na idineklara bilang National Landmark noong 2011, at namumunga pa rin ito mga 400 taon pagkatapos itong itanim. Alam mo bang maraming matutunan ang tao mula sa isang puno? Mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni umuupo man sa upuan ng mga manunuya, kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan, at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. Siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig, na nagbubunga sa kanyang kapanahunan, ang kanyang dahon na may hindi nalalanta. Sa lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay siya. Mga Awit 1, 1-3.